Samantala, matapos ang matinding pagbaho nitong nakaraang linggo, ipinatawag ng Department of Public Works and Highways sa mga kontratista ng kalsada na mayroong trabaho sa Metro Manila upang alamin ang status ng mga lansangan. Para sa detalye, balita mo kami, Noel Perfecto.
Matapos ang matinding pagbaha noong nakaraang linggo sa Kamaynilaan, ipinatawag ni D P W H N C R Regional Director Ray Tagudando ang lahat ng mga kontratista na mayroong trabaho sa Metro Manila area upang alamin ang status ng mga kontrata sa lansangan na ipinatutupad ng mga ito. Matatandaan na itinuro ng pamunuan ng M M D A ang trabahong road reblocking sa mga pangunahin at secondary roads na siyang dahilan ng pagbaha sa Kamaynilaan. Ayon sa M M D A Chief, bumara sa mga drainage outlets sa mga tira-tirang mga bato, semento, aspalto at buhangin sa mga daluyan ng tubig, kung kaya't hindi nakadaan ng tubig ulan sa mga estero at open canals na nakadagdag rin sa kawalan ng mga dating imbakan ng mga tubig baha sa Metro Manila area. Mismong si Director Tagudando nakipag-usap sa artista na sumunod sa anumang iniutos ng D P W H upang makatulong sa gagawing mga remedyo para hindi na maulit pa ang matinding pagbaha na nangyari noong nakaraang linggo. Kumpleto na ang tatlong flood control projects ng D P W H sa Region three. Layunin nito ay mabigyan solusyon ng mga palagiang pagbabaha sa rehiyon. Ayon kay Regional Director Antonio Molano, malaki ang maitutulong ng mga proyekto sa mga mambubukid sa lugar. Kabilang sa tatlong mga proyekto ang one point five million pesos na slope protection sa riverbanks ng Barangay Kiling sa Cabangan upang matigil na ang pag-apaw ng floodwater sa National Highway tuwing sasapit ang tag-ulan. Sa bandang Zambales area pa rin, dalawa pa mga proyekto. Ang nine point two million pesos rehabilitation project sa Consuelo River sa San Marcelino at ang eleven point eight five million pesos slope protection sa Sakatihan River sa Subic. Matamang binabantayan rin ng D P W H ang sanhi ng patuloy na pagbabaha sa anim na bayan sa North Cotabato na nakaapekto na sa anim na pung libo mga katao sa dalawampu't anim na barangay sa Carmen, Matalam, Malang at Tulunan. Lumikas na ang mga taga doon sanhi ng matinding pagbaha sa lugar. Patuloy pa rin ang pagpamunuan ng D P W H sa mga top officials nito para mabigyan solusyon ang mga problemang nabanggit. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako naman si Noel Perfecto.